Tunog ng alternator bearing. Yan. Akala mo makina, no?
Oo. Pero sa umaga malakas yan.
Malakas sa umaga kasi nga pinagagana niya yung ayun, kinakargahan niya yung sa baterya. Oh, tunog helicopter. Anong model to, sir?
17 daw.
2017 lang model, eh. Ayun ang narinig mo.
Ay, helicopter.
Helicopter, helicopter. Ito dati, nung unang tingin ko dati, akala ko makina. Yung pala,
Alternator.
alternator. Hindi, palitin ng bearing lang to.
Bearing lang.
Oo.
Carbon brush na.
Oh, anong model to, idol? 2017? Ito talaga mahina sa kanila, alternator, ano? Pero ilang taon naman na kasi. Anim na.
Pero ano, 46 pala yung takbo.
Ah. Sige, sige. Gaspang. Gaspang. Ayun, oh. Para siyang kan. Ito yung pinalitan. Alternator pulley. Kumbaga tawagin din, clutch na, clutch pulley. Ito ang bearing niya. Anong model to ito?
17.
2017. Pinalitan na rin yun sa loob para hindi para iwas na ng ang number nito ay A43 tapos 88 880. Ano nakalagay China?
Ha?
Hindi pa nagagawa yan, ano? Oh, nakalagay China. Oh, ayun na yun, China. Ito na yung bago. Oh, wala nang kwan, wala nang grug-grug. Ngayon, malalaman natin pag umandar. Check natin. Kung ito lang yung sira, baka mamaya may mga pulley pa dyan na sira.
Oo.
Ikabit muna natin yan, malalaman natin kung pag-andar niyan, okay na. Pero 100% ako dyan.
Oo. Oh, na ano naman yung bearing, oh.
Oo. Oo. Ito naman maliit yung sa likod niya. Andito yung part number niya. 6. Ha?
6202 A1. Tapos A60. Tapos China din. Ito, yung isa. Yung malaki. Wala siyang number dito sa may gilid. Di katulad ng maliit. Basta ang number lang niya A43, tapos 880. Wala na. Ito lang talaga. Ah, hindi ito kan A77 sa kabila. Pero ang talagang number pala nito 880. Ito 880. 880 number. Sige, okay na. Balik na. Ito, idol, walang number, number to, idol, ano. So, sinusukatan lang nila. Ayun yung karton niya. Ayun. Part number. Ayan, lagyan mo na. 2007. Ano, okay na, idol. Tignan ko, sige. Papaandarin na lang yan mamaya. Eto, tatanggalin mo yung baterya. Tatanggal mo ng baterya, sunod mo na tanggalin yan. Ayan. Ilalim. Idol. Ayan. Yung tornilyo niya, dalawa. Sige, idol, punta ko muna. Lagay mo na, idol. Kaninang mayroon tunog, oh, wala na. Ito pa yun. Toyota Fortuner 2000. Ano? Yun, oh, wala nang tunog, oh. Pinalitan lang yung mga bearing, okay na siya. Pagkakamalan mo kasi turbo to, yung sira, ay, EGR yung sira dito sa loob ng makina. Pero ang sira talaga nito, ang sirain talaga nito, alternator. Alternator bearing, lahat na ipapagawa mo yun para hindi pa isa-isa. Andyan naman na pinakita ko naman yung bearing. Okay, shout out.